Hi guys! Good afternoon sa inyong lahat. Andito ako sa ah, bayan ng Biñan, Laguna guys. Ah, nandito kami sa may malapit sa simbahan. Actually guys, naghahanap kami ng ah, food dito sa ano ah, Biñan, Laguna. So nakita ko yung sobrang gandang simbahan. Ayan, nakikita nyo naman po yung kagandahan ng simbahan. Hindi lang ako nakalapit dyan guys kasi syempre mal- medyo malayo pa ng konti dyan sa pinaghahanapan namin ng, pag, ng pagkain. So, ah, nakapasyal kami dito guys kasi so nag, nag-ride kami ng kaibigan ko, ayan, sa may malapit sa simbahan. Naghanap kami. So napadpad kami dito sa ah, malapit sa simbahan. So ngayon, ah, ayan, nakita ko yung ano, lomi. Ang sarap. Ang sarap ng luto ng Biñan guys. Ayan, sarap-sarap ako dyan guys. So ayan, ah, pumunta ako nun sa mismong ano, ah, park ng ng San Pedro, ah, Biñan Laguna. Ayan, ang ganda ng park nila. So malapit sa simbahan yan guys, yung park. Mini park ang tawag niya, pero maganda siya. Ayan guys, may nakita ako guys. Actually, na-surprise ako kasi nandito naman pala yung mga bahay na ah, sinauna, yung mga sinaunang bahay nung unang panahon guys. Ayan. Hindi lang ako nakalapit dun guys kasi syempre medyo malayo na siya. Pero kinuhanan ko siya ng video guys. Ang ganda. Ayan, yan, yan ang park. Ayan yung simbahan. Ayan yung, ah, ito yung pinakaano ng simbahan nila. Pinaka mini park. Harap ng simbahan guys. Ayan. Ayan yung bahay guys. So, ang ganda. Andito pala yung mga bahay na luma. Actually guys, balikan ko yan guys. Eh, gusto kong i-vlog yung <clears throat> mga bahay na yan guys. Kasi ayan oh guys, oh, nakikita nyo na ba yon? Ayan, ang ganda. Sobrang ganda ng bahay. Ganyan pala yung unang panahon guys. Simple lang pero maganda. Ngayon, ah, isa na siyang ah, ah, parang ang tawag doon, UNESCO Heritage. Ang tawag ba dyan? Ayan guys, ayan yung bahay doon, doon sa gilid doon. Oh. Ayan. So yan ngayon guys ay, ayan yung park. Ayan. Actually hindi siya park, parang ano na ng Jesus Christ, ah, ng ano simbahan. Ayan yung kaibigan ko. Ayan yung bahay oh. Paulit-ulit ko siyang <laughs> pinicture, ah, video guys kasi ang ganda. Ang ganda ng ano nila, park nila guys. Ayan. Pa, ayan guys, yan ta, pauwi na kami. So naglalakad kami ng kaibigan ko yan. Pauwi na kami. So iniwan niya yung motor niya doon sa may tapat ng kainan, doon sa may uh, kinainan namin. So iniwan yan. So kukunin na namin yung motor na sasakyan namin para makauwi na.
<clears throat> So ngayon guys ay gusto ko lang po magpasalamat sa lahat po ng mga nanonood lagi sa aking mga videos guys, lalo-lalo na sa mga support avid supporters natin dyan na walang sawang na nagsusupport. At uh, please pa-follow naman po ang aking Facebook page at YouTube channel, subscribe, like, and comment. Pakiclick naman po yung notification bell para lagi kayong updated sa aking mga susunod na mga videos. Ayan guys, yung mga Bye guys! Salamat po sa laging panonood and please subscribe my YouTube channel, Luyang Vlog. Thank you guys! Salamat! Bye!